Isa po sa kahindik-hindik na mangyayari during the Great Tribulation ay ang taggutom. Ang taggutom pong ito ay wala pong kasing katumbas. Ibig sabihin, ito na po yung pinaka matinding taggutom na maaring maranasan ng mundo. Okay? Noong eighties, nagkaroon ng mga taggutom sa Africa. Kaya nga po ginawa nila Cyndi Lauper, Michael Jackson, Lionel Richie ang awiting We Are the World, kung natatandaan po ninyo. U S A for Africa na nanguna sa U S charts ng four weeks at naging pinakamabentang plaka during that time. Ang famine po ay isa sa pinakamalaking problema ng mundo. Sa kasalukuyan, spiritual famine ang nakikita nating malaking problema ng church, ng mga Kristiyano. Okay, maraming mga tao ang hindi pa nakakarinig ng Ebanghelyo ni Hesukristo. At sila ay kailangan mabusog. Okay. At uh, kapag ka sila po ay uh, nakatanggap na sa Panginoon, maniwala po kayo sa akin kay hindi, busog na po ang taong yan. Dahil ang Panginoong Hesukristo na sa pamamagitan ng pangatlong persona ng Trinidad na Holy Spirit, siya ang magpapakain sa espiritu ng bawat tao. Siya ang magbibigay ng kauhawan sa kanyang mga salita sa bawat araw. Kaya kung Kristiyano ka, ikumpara mo ang iyong sarili sa isang taong hindi mananampalataya. May comparison lang naman po, hindi naman po masama. Makikita mo o kaya sa dating buhay mo nung wala ka pa kay Kristo, nung hindi mo pa kilala si Jesus. Black horse na black horse pa ang spirit mo. Ang black horse, sumisimbolo po yan sa taggutom. Okay? Kaya pagdating po ng mm, Great Tribulation, magkakaroon ng malaking taggutom doon sa mga hindi tumanggap ng tatak ng halimaw. Pero, ganun pa man, busog sila sa kanilang espiritu sapagkat napagdesisyonan nila na magpapugot na lang ng ulo para maparangalan at mapalwalhatian ang Panginoong Hesukristo. Well, nagawa po nila ang pinakadapat gawin. Well, nagawa nila ang pinakadapat na pinakamagandang desisyon na dapat gawin ng tao during that time. Okay? Kaya itong mga nagpapugot ng ulong ito, sila po ay bubuhayin muli. Makakasama natin sa paghahari ng Panginoon Hesukristo sa one thousand year millennial reign at syempre for all eternity. At ang famine po sa Great Tribulation, Ito po ay dahil sa pangunguna ng Antikristo na sabi niya, hindi pwedeng bumili ang mga walang tatak ng halimaw. Amen? So, ginipit man sila, mas pinili nila nilang magutom. Mas pinili nila nilang huwag magpatatak. At mas pinili nilang magdesisyon na magpapugot na lang ng ulo para at least magkaroon sila ng buhay na walang hanggan. Amen? Kaya ito pong Great Tribulation ay napakasaklap, napakalungkot na panahon, na uh, part ng panahon ng kasaysayan. Actually, ito po ay talagang inispesipiko ng Biblia na wala na magiging kagaya o katulad nito. Kaya wag na wag ninyong sasabihin na itong panahon natin ngayon ay Great Tribulation o Tribulation na. Hindi po. Ito po, panahon natin na ito ay naghihintay po tayong mga Kristiyano, tayong mga nasa church age ngayon, ng rapture. Para pag na-rapture na tayo, mangyayari na yung mga ma-unfold na yung mga dapat ma-unfold. Wala pong senyales, walang signs ang rapture bago mangyari. Imminent po ito. Okay? Pero pag nag-rapture na po, nakuha na tayo ng Panginoong Jesus, yung mga maiiwan dito, bumilang na lang sila ng pitong taon, second coming na po. Kaya during that time, naniniwala ako, doon sa tribulation period, buong seven years na yan, maraming mga tao ang mag-aaral ng salita ng Diyos. Maraming mga tao ang magsi-seek kay Lord Jesus. But, ito ang malungkot na but, sariling dugo po nila ang bububo. Sariling dugo nila ang kailangan ma-shed upang makumpleto yung, kasab- yung sinabi ng Hebreo. Without the shedding of blood, there will be no remission of sins. Pero pag nag-shed sila ng blood, makaranas man sila ng taggutom dito sa pamamagitan ng black horse na yan, ligtas naman sila at mapapasa kay Hesu Kristo magpakailanman. Yan ang pinaka maganda naman na nangyari sa kanila. Yun nga lang, dinanas nila yung tribulation at great tribulation. Okay? Dahil sila po ay hindi nagdesisyon para sa Panginoong Jesus dito sa ating age ngayon, ang church age. Ang church age po ang pinakamaganda na sabihin natin na dispensation upang maligtas o masave ang tao. Dahil dito, libre ang kaligtasan, manampalataya ka lang kay Hesu Kristo, ikaw ay maliligtas na. Subalit, pagdating ng tribulation at great tribulation, mahirap pong maligtas diyan. Dahil magdidesisyon ka Na magpatatak ka pero maiimpyerno ka forever, o huwag ka magpatatak pero pupugutan ka ng ulo. So, ma- ma- maiipit sa napakalaking choice ang tao during that time. Kaya ngayon po, anong, anong, ano, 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 ano yung nangyayari? Bakit? Pag may nangangaral ngayon ng Ebanghelyo, maraming tumututol. Dahil hindi nila alam na may naghihintay na great tribulation sa kanila. At pag nandoon na sila, doon sila magsisisi. Sana noong pan-church age, tumanggap na ako. Sasabihin po nila yan. Pero ganoon pa man, may paraan pa rin ng Diyos. Hindi po natapos ang grace niya dahil nandiyan ang pagpapapugot ng ulo, sagot sa kasagutan or sa katanungan rather, para sila ay makapasok ng langit. Yan ang paraan ng Diyos, ng Panginoong Hesukristo during that time, para ang tao ay magkaroon din ng buhay na walang hanggan. So may biyaya pa rin po lagi. May biyaya sa Old Testament, may biyaya sa Church Age, sa New Testament, at may biyaya pa rin sa Tribulation at Great Tribulation. Hindi na uubos ang biyaya ni Lord dahil lagi may paraan para maligtas sapagkat gusto ni Jesus makasama ang lahat ng tao. Bye-bye.